Mga sir, share ko lang kung paano ako magpalit ng oil seal dito sa aking gearbox, ano. May tagas kasi siya. Disclaimer lang po, hindi talaga ako mekaniko. Uh, D I Y lang po yung aking gagawin. Ayan, so kailangan nyo ng circlip dito para matanggal yung pin dyan. Ito na, naalis ko na yung circlip niya. Dapat meron kayong pang-alis. Tapos ito, gagamitin lang natin siya ng flat screw. Ayun o, sisikwatin mo lang siyang ganun. Okay, medyo masikip pa. Yan. Dapat balance yung pagsisikwat. Ayun. Tanggal na. Dapat balance yung pagsisikwat. Ayun. Ayun. Okay. Tanggal na mga par. Tanggal na. Okay, tanggalin natin gamit ang flat screw. Yan. Tapos pukpukin nyo lang siya. Matatanggal na yan. Yan. So fast forward lang. Tanggal na siya. So papalitan na natin to ng bago. Yan. So ikaabit na natin itong bagong oil seal. sixty pesos ang bili natin dito sa Auto Supply. So isalpak natin ng paganyan. Tapos pukpukin nyo lang ano ng ano ng martilyo or any device na patag ano. Ito na mga sir, naikabit na natin yung oil seal.
Wala yun.
Hmm. Paganyan siya. Titilikod niya. <clears throat> Pag kinabit mo siya rito, ah, kailangan malinis.
Pinapansin ko.
Ah, may nakalimutan ako. Lalagyan pala natin siya ng uh, beta gray. Itong gilid niya para, para iwas tagas. Yan, so ikakabit na natin siya. Paganyan lang yan.
Kinuha mo. Yan ako.
Oh, ayan o. So kailangan sabay yung tulak. Pwede siyang pukpukan ng konti. Tapos bumili pa tayo nitong clip. Ang tawag dito? Circlip plier. Yung paipit. Kasi itong safety pin niya, safety clip niya, paipit. Itong tool natin eh pabuka. Mahirap kasi pag walang gamit. Okay. Okay, so ikabit na natin itong kanyang uh, safety lock gamit itong circlip. Medyo mahirap lang siyang ikabit, ano? Tiyaga-tiyaga lang.
Yun. Pasok na mga sir. Ilawan natin. Yun, ayos. Okay, kabit na natin itong cross joint ng steering wheel.
Okay na mga sir, naikabit na natin yung clip niya, yung gasket niya. Naikabit na rin natin ito. Huwag niyong kaalimutan yung uh, ano tawag dyan? Sa washer na yan. Uh, parang ano siya eh, copper. Copper washer, no? Yan. So magte-testing na lang tayo kung wala nang tagas. Tingnan niyo na may ginawa niyang tagas, oh. Ang dumi, oh. Alright.
Ayos na mga sir, wala nang tagas. Kung nakatulong po ang video ito sa inyo, eh pa-subscribe naman po bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat! Ingat!